Nasira yung magandang relasyon naming magpinsan, yung iba naman matalik kong kaibigan. Dahilan lang sa utang, mas maganda na lang siguro pag mangutang sila ibigay ko na lang, kaysa magpautang pa. Nabaliktad man ang pangyayari, sila na nga pinapautang ko, sila patuloy ang sumama ang loob nila sa akin. Yung isa hindi pa nga ako naningil, sinabihan na ako agad na bay maghanap muna ako ng maotangan, para makabayad ako sa pera na inutang ko sa'yo. Yung isa namang nangutang sa akin ginawa pa akong ulyanin, hindi pa nga nakabayad. Sabi bayad na daw siya, yung isa naman ilang taon na yang utang mo, ngayon lang kita siningil, nagsit ka pa ng pizza para dahan-dahanin mo sa pagbayad, pero ilang bulan na lumipas sa pagsabi mo, walang dahan-daang pagbayad ang nangyari, pangbihira lang kayo makakita ng tao magpahiram na taon ang bilangin bago maningil. Hindi pa nangongulit maningil para lang mabayaran. Wala pang tubo ang pinapahiram ko sa inyo, kung iba yan lalo na sa ganyang halaga one hundred K baka anyway na kayo. At saka kinasohan, lalo na yang pera na pinahiram ko sa inyo may mga resibo yan at mga conversation tayo sa cellphone, lalo na sa halagang ganyan kalaki one hundred K ang laki yan kung tutuusin. Pinahiram ko sa'yo yan ang tagal na. Kahit magkano lang ibigay mo bawat bulan, basta tuloy-tuloy lang para mabawasan hanggang sa matapos. Minsan kung wala kang pera pwede past mo na, wag lang yung paasahin mo ako. Meron pang iba pagkatapos makautang sa akin gi-block na ako sa cellphone nila. Ano kaya kung baliktaran natin ang sitwasyon? Ako ang pinautang ninyo at yung ginawa ninyo sa akin yan ang ginawa ko sa inyo, ano kaya maramdaman ninyo? Makatulog pa kaya kayo ng mahimbing sa pinaggagawa ninyo na ganyan? Mga Kristiyano man tayong lahat, alam natin ang pinaggagawa natin kung mabuti ba o masama. Madalas kong nga kayo makita pumapasok sa simbahan. Tapos yang ginawa ninyo hindi man makadiyos yan, dahil hindi man makadiyos yan kay Nino kaya ang pinaggagawa ninyo, nasa Biblia, sa Salmo tatlumpu't pito dalawampu't isa, ang masama nagapangutang at hindi na magbayad, pero ang mabuti mayroong awa at nagbibigay, hindi galing sa akin yan, galing yan sa Biblia, salita ng Diyos. Baka inisip ninyo dahil O F W ako mapera na, alam ba ninyo kaya hindi ako makapag for good, kahit ang tagal ko na dito dahil walang pera, hahay buhay O F W talaga. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, at may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaunting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat, mabuhay at bye-bye.